Ayan na, umiikot na, guys. <laughs> Ala! Hindi ko kaya talaga yan. Ala! Dinuyan-duyan na sila. <laughs> Asan na si Leo? Oh. Sige. Ataya man na, oy. Ala, sige, ala. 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 Sige. Ala! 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 Aray ko. Ala, sige. Ah, buing na. Ala. Ala, palakas ng palakas, uy. Ala! Uy, bwisit. Nakakatakot, uy, guys. Hindi ko kaya. <laughs> Aray ko. Oh my God. Asan na yung baby ko? La. Sus, Ginoo ko, pag thunders ka na, huwag ka nang <laughs> wala akong masakyan, guys. Takot ako. Oh my God. Hala. Animala, oy. Lord. <laughs> Asan na yung baby ko? <laughs> Oh my God.
Magandang umaga po sa lahat. Tinatawagan po ng pansin ang mga empleyado.
Pero nga, 30 minutes? Ilang minuto ba yan?
Mangyari lamang na magtungo na sa activity center. Salamat po.
Oh, sige. Ayun. Ayun. Oh, asa na? Oh, ayun na. <laughs> Ataya din. Ayan, sakay pa. Oh, hilo kayo ngayon.